Alam mo ba, hindi lahat ng bisita ay may dalang good vibes. May ilan, kahit nakangiti, ay may dalang evil eye energy. Ano nga ba ang evil eye? Ito yung inggit, resentment, o lihim na galit na ibinabato sa'yo. Madalas hindi mo alam, pero mararamdaman mo paano malaman kung nalapatan ka ng evil eye. Biglang napapagod ka o sumasakit ang katawan. Mainitin ang ulo at maikli ang pasensya. Laging may nasisirang gamit. Hindi mapalagay ang alaga mo. O parang na-drain ang energy sa bahay.
Paano magprotekta sa ating bahay at enerhiya? Number 1, maglagay ng Blue Evil Eye Charm malapit sa pinto o bintana. Ito ang unang sumasalo ng malas. Number 2, basbasan ang bahay gamit ang tubig na may asin at dasal. Number 3, maglagay ng bawang o dahon ng laurel sa sulok ng main door pangtabhoy ng negative energy. Number 4, magpausok gamit ang insenso o palusanto pag nakaalis ang bisita. Number 5, huwag agad magkwento ng tagumpay sa lahat, lalo na kung may nararamdaman kang kakaiba. Protektahan mo ang sarili mo. Hindi lahat ng ngiti totoo, pero kung malakas ang iyong spiritual shield, hindi sila tatagos. O paano? For more protection tips laban sa negative energy. Follow me, Master Hanz Cua, ang pinaka pinagkakatiwalaang Feng Shui Master ng Pilipinas.